Ito guys, sa lahat ng ano no, aking mga followers, subscribers no, lahat na nanonood sa video na to, pakishare to guys para maabot to kang Boy Tattoo no. Akala nyo malakas na siya no, kasi biro mo hinahamon siya no, yung kababayan ko dito sa Ormoc City, si Quadro Alas no, biro mo. Boy Tattoo, ito ang sagot. Kaya talagang malakas ka at matapang ka. Magiging sparring ako sa iyo. Dayuhin ninyo kami dito sa Ormoc City, no? Ayan yun ang masabi ko yung Boy Tattoo. Talagang mag-sparring ko si Boy Tattoo. Ganun lang yung Boy Tattoo. Tapos ganun. Isang kamay lang. Yan, tingnan nyo. Yan. Yan o. Yan.